Kumusta po mga kapwa Pinoy? Kumusta po ba dyan mga ka-YouTuber? Luluto po tayo ng puso ng saging, ginisang puso ng saging. Simpleng ulam po ng mga Pinoy. So ito po ang puso. Alam niyo po, nais ko lamang po ito gamitin na halimbawa. Ito ay pinitas ko dito sa aking backyard garden. Di po ba laging kasabihan, mabuti pa ang saging may puso. Hindi kagaya ng tao, walang puso. Minsan may puso kuno, pero pakitang tao. Nagbabait-baitan, lalo na kung naaamoy nila na meron kang nakatagong pera. Napakarami po. Bakit nga ba ang tao walang kabusugan? Walang contentment. Contentment, ika nga, sabi nila sa English. Pero gagawin ko lang po itong Tagalog dahil mga Pilipino naman po tayo, mga Pinoy tayo. Ang papatungkulan ko po nito ay talagang kapwa Pinoy. Kasi alam niyo po, yung iba na hindi pa nakakaranas na mag-YouTube, alam niyo, sabihin ko sa inyo, kailangan matibay kayo, matapang, makakaya ang lahat. Kasi dito pala sa YouTube, ang dami din palang inggitan. Sa halip na magtulungan ang kapwa YouTuber, ang nangyayari po kabaliktaran. Hindi naman lahat, hindi naman po lahat. Meron naman po iba mababait, meron naman po iba matulungin. Pero karamihan po dyan, alam niyo po, mga naiinggit, sisiraan ka, lalo kung nakikita nila mataas ang subscriber mo, kaya marami kang subscriber, marami kang viewers, talaga pong titirahin ka. Gagawa sila ng paraan upang ikaw ay masira. Kaya akala nyo madali lang mag-vlog mga kaibigan, napakahirap din po. Kaya laging ginagamit na halimbawa talaga itong puso ng saging kasi laging ang sinasabi, mabuti pa ang saging merong puso, subalit ang tao wala. Bibihira lang ang taong may puso na ginagamit. Karamihan ay mga pakitang tao. Hindi ba kayo masaya na ang kapwa nyo umaasinso, umaangat? Hindi ba kayo makontento kung anong meron kayo? Alisin niyo po yung inggit dahil hindi po maganda yan. Hindi naman po itinuro sa atin ng ating Panginoon yan na mainggit tayo sa ating kapwa. Dapat matuwa tayo kapag ka umaangat, kapag ka umaasinso. Hindi eh. Ang nangyayari tayo panghihila pababa sa tao dahil kinaiinggitan natin. Hindi dapat ganun bilang isang Kristiyano, bilang isang tao, bilang isang nilalang ng Diyos. Dapat po nagdadamayan, dapat po nagtutulungan. Napakarami po ang mapapansin nyo dito sa YouTube kung kayo po ay magbablogger. Ang daming nakalagay mga no copyright kuno. Pwede nyong gamitin, free to use, no copyright.
Libreng-libre gamitin. Subalit pag ginamit nyo po, magkakaroon kayo ng copyright. Ano yan? Lukuhan, kalukuhan. Tapos pag nakita nilang umaangat ka, kung ano-anong gagawin nila para lang masira ka, para lang matanggal ka ng YouTube. Kasi alam niyo po ang YouTube, makatatlong strike ka lang, tatanggalin ka nila, aalisin ka nila kapag ka may nagre-report sa'yo. So, bakit ina-allow ng YouTube itong mga fake na naglalabasan ng mga no copyright kuno, pero pag ginamit, meron? Ay, hindi ba lokohan to? Well, anyway, ako naman ay nandito lang mag-vlog para mag-enjoy lang, para maging masaya. Hindi ko naman kailangan na kumita eh. Aanhin mo yan. At payo ko dyan sa mga YouTuber na mga mahilig manira, mahilig mainggit. Hoy, hindi kayo habang buhay nandyan sa YouTube, mamamatay din kayo. Hindi kayo uugat dyan sa YouTube, hindi kayo for life. May araw din kayo. Ang lahat ng bagay dito sa mundo may katapusan. Ang lahat ng bagay dito sa daigdig may ending. Lahat natatapos. Diba, lagi nga sinasabi, life is too short. Dapat magpakabait kayo. Magtulungan, magdamayan, hindi magsiraan. Dapat magbigayan para lahat umangat nang hindi sa ganun eh, marami ang naghihirap. Kung kumikita nga yung mga nagbablog dito. Dapat makontento na kayo kung anong meron kayo. Hindi yung pagtitripan nyo pa yung kapwa nyong vlogger. Nakakaawa naman po dahil pinaghirapan din niya, pinagpuyatan, pinagsikapan, inaral, lahat-lahat. Tapos ganun ang gagawin nyo. Sisiraan nyo, ibabash nyo ng kung ano-anong mga sasabihin nyo. Kung sa inyo gawin yan, papayag ba kayo? Kaya grabe mga kaibigan. Kaya kung kayo nagpaplano na magkaroon ng YouTube channel or nagpaplano mag-vlogger, nakapag-aralan nyo po muna dahil talagang mahirap para din kayo nag-aaral sa eskwelahan. Tapos pag nandun na kayo, pag graduate na kayo, ang daming basher, ang daming maninira sa'yo. Kung ano-anong gagawin nila upang mahila ka pababa. Dahil sa inggit. Karamihan kasi mga selfish. Selfishness. Kaya talagang napakahirap mga kaibigan. So, ayan nga po, ginamit ko itong puso ng saging dahil talaga naman lalo sa panahong ito ngayon, mga panahon mga kaibigan, na naghihirap ang ating mundo, ang ating bansang Pilipinas, ang mahal ng mga bilihin, ang tataas ng mga bilihin, halos hindi na maabot ng mga maralita. Paano na yung mga mahihirap, hindi na makakakain dahil kahit ang bigas, ang kamote, ang kamuting kahoy, talagang nagtaasan na ang mga gulay. Hindi na kaya mga kaibigan, hindi na mabibili basta-basta ng mga taong ordinaryo. So, nakakaawa naman po mga kaibigan. Dapat nagtutulungan tayo, nagdadamayan. Kung meron kayo, bakit hindi nyo ibahagi sa kapwa? Hindi nagsisiraan.
At alam niyo po ang isa pang problema ng mga Pinoy, kapag ka nakita nila na may pera yung kapwa nila, may pera yung kaibigan nila o kakilala nila, lalapitan ka nila, uutangan ka nila kung ano-anong gagawin, panunuyo para lang mapautang mo sila. Andyan yung bibigyan kayo ng kung ano-ano, reregaluhan kayo, hanggat sa bumigay na kayo. Once na nautangan na kayo, goodbye. Mahihirapan na kayong maibalik yung pera na yan, mga kaibigan. Well, hindi naman po lahat. Meron naman mangilan-ngilan. Pero out of 10, minsan isa lang talaga ang matino na marunong magbalik sa kanilang inutang. Alalahanin nyo, pag kayo'y natigok, pag kayo'y namatay, hindi kayo tatanggapin sa langit habang may utang kayo. Hindi kayo papasukin ni San Pedro. Kakaawa naman yung taong nagsumikap, nag-ara, nagtrabaho, nagpawis, nagpagod. Halos hindi na matulog para lang kumita, tapos uutangan nyo ng walang bayaran. Asan ang konsensya nyo, mga kaibigan? Asan ang pagka-Kristiyano ninyo kung hindi kayo marunong magbayad? Kung anong dahilan, kung ano-ano mga kasinungalingan, kung anong mga pamamaraan ang gagawin para lang makahiram. Magdadrama, andyan iiyakan ka, kung ano-anong sinasabi, kesyo may sakit, kesyo may ganito, may ganun-ganon, hanggat sa bumigay ka, mga kaibigan. Pero alam niyo po ang maipapayo ko doon sa mga nais magpautang, pag-isipan niyo po maigi. Pag-isipan niyo ng maraming beses hanggat maaari huwag kayong magpautang. Kung meron kayong sobra, bigyan niyo na lang po dahil nakakasama ng loob, masakit sa damdamin, mga kaibigan. Ang utangan ka ng libo-libong piso tapos hindi ka nababayaran. Pag siningil mo, galit pa. Sila pang nagagalit, pagtataguan ka pa. Samantala nung sila nanghihiram, halos lumuhod sa'yo. Akapin ka, halikan ka, kung ano-anong nireregalo sa'yo, kung ano-anong binibigay. Ang iba naman dyan, sa una magaling. Papakagatin ka lang po. Papainan ba? Sa umpisa uutang sa'yo, tapos magbabayad. Sa pangalawa, ganun din. Babalik din sa'yo. Sa pangatlo, ganun din. Pero habang tumatagal po yan, palaki ng palaki. Once na napalaki na ang binigay nyo, mga kaibigan, manigas kayo, hindi na kayo babayaran kahit anong gawin nyo, magmakaawa man kayo. Hindi na siya magpapakita, magtatago na. Napakarami po ng ganyan. Ako po ay biktima ng ganyan. Napakarami po. Daan-daan libong piso po ang nabiktima sa akin. Dahil nga sa mababa ang loob ko, naaawa ako sa kapwa. Kaya kung minsan, hindi rin maganda yung masyado kang mabait, masyado kang maawain. Kailangan talaga sasalain mo, titingnan mo maigi, aaralin mo maigi kung anong klase silang mga tao, mga kaibigan. Kaya kung nais mong makilala ang isang tao, pautangin mo. Sa una, sa pangalawa, sa pangatlo, hanggang pang-apat. Diyan mo malalaman kung anong klaseng tao siya. Kaya huwag tayo magpadala sa mga drama-drama, mga kaibigan. Kaya ang maipapayo ko hanggat maaari, magbigay na lang kayo. Huwag na kayo magpautang. Kasi ang dami ko pong karanasan na ganyan, mga kaibigan. Kaya lagi ngang sinasabi, mabuti pa ang saging may puso. Subalit ang tao na turingang may puso, hindi alam gamitin. Hindi alam kung ano ang gagawin, kung ano ang pagiging Makakristyano na pagkatao. Kaya mga kaibigan, aral-aral din hanggat maaari dahil ayaw ko pong maranasan ninyo ang mga nangyari sa akin, ang mga naranasan ko. Kaya hanggat maaari, huwag kayong magpautang, magbigay na lang kayo kung meron kayong labis, kung meron kayong sobra. At kung wala naman, ipanalangin nyo na lang, ipagdasal nyo na lang mga kaibigan, para hindi kayo maging biktima na kagaya ko po. Ang dami pong nangutang sa akin, hirap na hirap magbalik. Nagtatago na po, hindi na po nagbabayad. Pag siningil mo, galit pa. Kaya yun ang maipapayo ko sa inyong lahat mga kaibigan. Ingat-ingat kung kayo nagpaplano mag-YouTube, aralin nyo maigi, pag-aralan nyo. Kasi napakahirap po, ang daming basher, ang daming naninira dito, hihilahin kang pababa, lalo pag nakikita nilang marami kang subscriber, marami kang viewers, talaga namang aatakihin ka hanggat masira ka. Hanggat sa may report ka sa YouTube at tatanggalin ka naman ng YouTube pag napatunayan na ano nga, may ginawa ka na hindi maganda. Kaya nakakapanghinayang din mga kaibigan ang pagod. So aralin nyo maigi at pag-aralan at higit sa lahat, huwag kayong magpautang, magbigay na lang kayo. Okay po, maraming maraming salamat. Thank you for watching. Hanggang sa muli mga kaibigan, mabuti pa ang saging may puso. Bye-bye!